Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Ano ang tatlong pinaka-bet na bet na posisyon ng isang lalaki? Ang una, mga kasawi, ay wadto. Bakit nga ba gustong-gusto ng mga kalalakihan na ito yung ginagawa sa kanilang mga asawa? Dahil ito ay nasisentro nila yung kanilang gusto at syempre mas talagang nauubos yung puwersa nila kung paano nila iwadto ang kanilang mga asawa. Syempre, mas nag enjoy din sila kasi nakokontrol din nila yung sagad, nakokontrol nila yung sarap, at higit sa lahat, mas sila yung may paraan kung paano ito, ayan, babakbakin ang mga kababaihan kapag ka ito yung kanilang ginawa, mga kasawi. Ayan yung ating una na pinakagusto ng isang lalaki. Ang pangalawa, mga kasawi, ay syempre pinaka the best sa kanila ay bini-BJ sila. Bakit nga ba gustong-gusto ng mga kalalakihan yan? Syempre number one yan na kahinaan ng isang lalaki. Yun talagang sinusubo ni Mrs. ang kanilang mga, alam niyo na yan, mga kasawi. Kasi eto yung pinaka number one na nakapagpapael sa isang lalaki at nakakapagpatindig ng balahibo ng isang lalaki kapag ka ginagawa ito ni Mrs. sa kanila. At syempre abot langit yung kanilang satisfaction at sarap at nai-hit nila yung sobrang 100% na satisfaction kapag ka bini-BJ sila ng isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na bet na bet ng isang lalaki. Ang pangatlo, mga kasawi, is planking. Siyempre, yung mga kalalakihan, kapag kayo nagpa-planking sila, alam niyo na yon, yung sobra nilang nasasarapan kapag once na sila ay nakikipagbakbakan at nakikipaglabanan kay Mrs. Siyempre, mas nakokontrol nila kapag sila ay once na alam niyo na yon, mga kasawi. At siyempre, hindi lang yon, pinakagusto yan ng mga kalalakihan kasi malalaman nila kung kailan sila malala, alam niyo na yon, at kung kailan sila ay hindi. Kaya ito yung pinaka the best na posisyon din na gustong-gusto nila kasi sila yung may hawak ng oras at minuto kung kailan nila ilalabas or hindi, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na bet na bet ng isang lalaki. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, mas maganda na kausapin niyo si Mrs. kung anong pinaka gustong-gusto nila. At kung kayo naman mga misis, ganun din yung gawin sa kanila. Yung kahinaan nila, tanongin ninyo para ito yung gawin ninyo sa inyong mga mister para mas mai-enjoy nila at talagang masabi nila na, wow, isa pa nga dahil bet na bet ko yan yung ginawa mo sa akin. At talagang maaadik ito sa'yo at hahanap-hanapin ito ni mister kapag once na ito ay natikman niya sa'yo, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin.
Sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.